Ang makasal at makasama ang taong mahal sa panghabang buhay ay isa na siguro sa pinakamagandang pwedeng mangyari sa buhay natin. Bibihira lang dumating sa buhay ng tao ang pagkakataong ito. Kaya naman ang iba ay pinaghahandaan talaga ng lubos ang okasyon na ito. Ngunit alam mo ba na hindi lahat ng kaugalian sa pagkakasal ay pare-pareho? Paano kung sabihin ko sa iyo na may ilang kakaiba at weirdong paraan o ritual na ginagawa sa nakalakihang kultura? Kaya sa video na ito ay pag-uusapan natin ang kakaiba at weirdong pamamaraan o ritual ng pagkakasal na siguradong ikakamangha at ikapagtataka mo. Lahat ng yan dito lang sa I one T V. Bago tayo magpatuloy ay shout out muna kay Ameline Elazo, Erwin Cavite T V, Sunrain Time, Christine Perocho, Gilbert Ardenia at Chris Acuesta. Number twelve, Spitting on the Bride. Mag-umpisa tayo sa isa sa pinaka-weirdong wedding ritual na pwede mong makita, ang Spitting on the Bride na makikita kadalasan sa bansang Kenya. Marahil para sa iba, ang pagdura sa ibang tao ay itinuturing na isang hindi kaaya-ayang pag-uugali. Ngunit para sa mga mamamayan ng Kenya, itinuturing na magandang kapalaran para sa ama ng babaeng ikakasal ang pagdura sa ulo at dibdib ng kanyang anak na babae bago ang seremonya. Ang pagdura ay itinuturing na isang pagpapala o basbas para sa masayang pagsasama ng kanyang anak na babae at ng mapapangasawa nito. Number eleven, Blackening Ritual. Hanggang ngayon ay umiiral pa rin ang isa sa pinakamaduming paraan ng wedding rituals. Ang blackening ay isang seremonya kung saan ang ikakasal na lalaki ay sama-sama at pinagtutulungang padumihin ng kanyang mga kasama at malalapit na kaibigan. Siya ay hinuhubaran, itinatali at pinapaitim ang balat gamit ang isang mixture na karaniwang naglalaman ng theakel, harina at mga balahibo ng manok at ibang ibon. Pagkatapos paitimin ng groom ay ipaparada naman habang ang kanyang mga kasama ay naglilikha ng ingay sa pamamagitan ng pag-ihip ng mga whistles, pagsigaw, pagpupukpok ng mga kahoy, pagpapatugtog ng drums bilang pagpapakita ng isang masaya at magiliw na seremonya para sa groom. Ang pagpaparada na ito ay maaaring tumagal ng ilang oras at kung minsan ay sumasama pa sa pagbablackening ang bride, pero kadalasan sa mga groom talaga ginagawa ang blackening. Ang kadalasang hantungan nila pagkatapos ng ritual na ito ay sa mga ilog upang hugasan ang maitim at madumi nilang katawan. Number ten, no smiling. Habang ang karamihan sa mga magpartner na ikinakasal ay hindi maitago ang kanilang excitement at tuwa sa araw ng kasal nila, ang mga magpartner naman na ikakasal mula sa Congo ay dapat na mapanatili ang kanilang seryosong itsura at dapat na maitagong maigi ang kanilang saya sa buong araw ng kanilang kasal. Mula sa seremonya hanggang sa reception, hindi pinapayagan na ngumiti ang dalawa. Kung gagawin nila ito ay nangangahulugan lamang na hindi sila seryoso sa kanilang pag-aasawa. Number nine, mother accompanying you to your honeymoon. Medyo weirdo nga ang isang ito, subalit sa Africa ay normal lang ang kaugalian na ito kung saan ang nanay ng babaeng ikakasal ay inihahatid ang kanilang anak o minsan ay sinasamahan pa ang mga ito sa kanilang honeymoon. Ginagawa daw nila ang kasanayang ito sapagkat nais nilang ituro sa mga bagong kasal ang mga bagay na dapat gawin ng isang mag-asawa pagsapit ng gabi. Number eight, shooting the bride. Ang ilang mga kababaihan ay nangangarap na tamaan ng pana ni Cupido. Maaari ka rin namang tamaan ng pana, ngunit hindi pana ni Cupido, kundi pana mula sa iyong mapapangasawa. Tama ang iyong narinig. Ang tradisyong ito ng mga Intsik ay nag-oobliga para sa isang ikakasal na lalaki na panain ng tatlong beses ang kanyang bride. Pero huwag mag-alala dahil wala namang matulis na dulo ang mga pana na gagamitin. Pagkatapos nito ay isa-isang pupulutin ng nobyo ang bawat bow sa kalahati. Kinukolekta ang mga nahulog na arrow at pinaghiwalay din ang mga ito. Ayon sa kaugalian ng mga Intsik, ito raw ay simbolo ng walang hanggang pag-ibig ng dalawang taong ikakasal. Number seven, mandatory tears of love. Tiyak na normal lang naman na makakita ng ilang taong naiiyak sa tuwing nakakakita ng magpartner na ikinakasal. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na may isang wedding tradition kung saan ang ikakasal na babae ay dapat iniiyakan sa loob ng isang buwan? Tama ang iyong narinig. Para sa mga taga-Tujia sa China, kaugalian para sa ikakasal na babae na magsimulang umiyak ng isang oras sa isang araw sa loob ng isang buwan bago ang kasal. Ilang sandali pagkatapos, ang kanyang ina ay sasali rin sa ritual na ito at iba pa hanggang sa ang lahat ng mga kababaihan ng pamilya ay magbuhos ng kanilang mga luha. Sa kabila ng mga luha, ito ay isang masayang pagdiriwang at sinasabing ang iba't ibang mga tono ng mga babaeng umiiyak ay tila ba parang isang musika na masarap pakinggan. Number six, Love and the Chicken Liver. Muli, isa na namang weirdong wedding ritual ang nagmula sa China. Kung nais mong mag-set ng isang petsa para sa iyong kasal sa Daur, China, ay kailangan mo munang pumatay at kumatay ng isang manok. At hindi lang iyon, sa sandaling nakatay mo ang manok ay kakailanganin mo namang bigyan ang atay ng isang inspeksyon. Kung ang atay ay mukhang malusog, maaari kang magtakda ng date para sa iyong kasal. Kung hindi naman, kailangan mong patuloy na maghanap ng Isang malusog na manok. Ang paghahanap ng malusog na atay ng manok ay pinaniniwalaan na magdadala ng masaganang pagsasama sa magpartner na ikakasal. Number five. Three Marrying Wives. Depende sa kung saan nanggaling. Ang iyong seremonya sa kasal ay naiiba mula sa iba pang mga kultura. Mayroong mga partikular na ritual na ginagamit lamang ng mga Kristiyano na maaaring magkakaiba sa mga Chino o iba pang lahi. Ngunit ang bansang India ay nagpapakita ng isang kakaiba at espesyal na wedding ritual sa buong mundo. Ano nga ba ang kakaiba sa mga kasal sa India? Ito ay dahil nagbigay ng espesyal na pansin sa astrological compatibility ng bawat nilalang. Kung ang isang babae ay ipinanganak na manglik, siya ay itinuturing na isang isinumpa at magiging sanhi ng maagang pagkamatay sa kanyang mapapangasawa sa hinaharap. Ayon sa isang dating kaugalian sa Hindu, ang tanging paraan upang masira ang sumpa para sa isang ikakasal ay mag-asawa sa isang puno. Pagkatapos ikasal dito ay wawakasin nila ang puno at ang sumpa ay masisira. Number four. Lockdown Love Bridge. Marami ng kaugalian ang nagkalat ang siyang ginagawa ng maraming tao bago ikasal. Isa na rito ang paglalagay ng love padlock sa isang sikat na tulay sa Italy. Sinasabing ginagawa ito sapagkat ito ay sumisimbolo sa habang buhay na commitment ng dalawang magpartner sa buhay mag-asawa na kanilang papasukin. Ayon sa iba ay isa rin itong katibayan ng pagmamahalan ng dalawang magpartner. Number three. Museum of Broken Relationship. Magpunta naman tayo sa Zagreb, Croatia, kung saan makikita ang isang museo na nag-i-exhibit ng mga gamit mula sa mga taong dumaan sa pagkabigo sa kanilang pag-ibig. Ito ang Museum of Broken Relationship. Makikita rito ang ilang mga gamit mula sa mga taong bigo tulad ng mga sapatos, relo, mga gamit pangkasal at iba pa. Bagaman ang mga bagay na nakadisplay rito ay may malungkot na kwento, ay pinupuntahan pa rin ito ng ilang magkasintahan at mga taong malapit ng ikasal. Sinasabi nila na lalo daw tumatatag ang kanilang pagsasama kapag nakikita nila ang mga bagay na ito na nakadisplay sa museum. Lalo daw nilang na-appreciate ang bawat isa at nangangako na hindi matutulad sa mga taong bigo sa pag-ibig na siyang nagmamay-ari ng mga gamit na nakadisplay sa museum. Number two. Love Without Bathroom Breaks. Ang mga miyembro ng mga tidong sa Malaysia at Indonesia sa Borneo ay may isang wedding ritual na hindi lang kakaiba kundi masakit pa sa pantog. Ang tradisyon na nagsasaad na ang ikakasal ay hindi dapat umalis sa kanilang tahanan o gumamit ng banyo ng tatlong buong araw pagkatapos ng kanilang wedding ceremony at mahigpit na binabantayan upang hindi sila makagamit ng banyo at pinapayagan lamang na kumain at uminom ng konti sa panahong iyon. Sa kultura ng Tidong, ang hindi pagsunod sa ritual na ito ay sinasabing magdudulot ng dungi sa mga ikinakasal at may dalang malas na nagre-resulta sa pagkasira ng kanilang kasal o pagkamatay ng kanilang mga magiging anak. Number one. Fat Mauritian Wedding. Ang Le Bleu Ritual ay isang tradisyon na kasanayan kung saan ang mga maliit na batang babae ay pinipilit na ubusin ang napakadaming pagkain sa loob ng isang araw upang tumaba. Ang mga batang babae ay karaniwang nasa edad na lima hanggang sa mga teenager. Ang hangarin sa likod nito ay upang maihanda ang mga batang babae para sa maagang pag-aasawa. Una, upang ang mga batang babaeng ikakasal ay magmukhang tatlumpung taong gulang, at pangalawa, dahil ang mga kalalakihan mula sa kulturang iyon ay naniniwala na ang isang payat na babae ay hindi masayang kasama, ngunit ang isang matabang babae ay mas kasiyasiyang kaniig o katalik. Para sa inyong reaksyon ay i-share lamang yan sa ating comment section, at kung kayo ay may story suggestion ay huwag kalimutang mag-comment at mag-subscribe at abangan ang susunod na episode dito lang sa iJuan T V.